May P B B pa rin for twenty twenty-two and twenty twenty-three. At sumang-ayon si Secretary Pangandaman sa posisyon natin na hindi na gagawing requirement ang I P C R F para sa P B B twenty twenty-three.
Pangalawa, sa pangalawa.
Salary increase, uh, magkakaroon ng S S L six. Ito ay retroactive.
Hello, mga beshi!
Katatapos lamang po ng uh, dialogue ng A C T at A C T Teachers Party List with Secretary Pangandaman dito sa D B M. Tatlong main points. Una, may P B B pa rin for twenty twenty-two and twenty twenty-three. At sumang-ayon si Secretary Pangandaman sa posisyon natin na hindi na gagawing requirement ang I P C R F para sa P B B twenty twenty-three. Pangalawa, sa salary increase, uh, magkakaroon ng S S L six. Ito ay retroactive ang implementation from January at uh, forty billion ang tinatayang budget uh, para dito. At pangatlo, may I R R na para sa uh, career progression proposal, yung promotion ng mga teachers.
At syempre, may P B B twenty twenty-two pa rin at P B B twenty twenty-three. Kaya yan po yung ating aasahan. Ang tanong na lang, kailan to ilalabas? Nasa sama-samang pagkilos pa rin natin yan.
At ang isang malinaw na mensahe natin dito, kahit pa magkaroon ng S S L six, hindi po natin makukuha dyan yung fifty K para sa Teacher one at thirty-three K para sa Salary Grade one. Kaya tuloy po ang ating laban para sa fifty K na entry level sweldo ng teachers.
Yan, tuloy ang